Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video.
Nangilaw nga pala ulit kami para madagdagan ang aming mga huling sihi at katang.
Bukod pa nga rito ay nagprito tayo at nagginataan din ng bagulan.
Tara!
At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Tara na. Ma-experience ang taga-Cabuyao. <laughs> Ay, putik. Ay, putik. Starting pa lang eh.
Wala na, panalo na agad vlog mo. Wala kasama mo. Dito?
Oo. Yan oh, yung mga nakadikit sa bato. Yan, nakadalawang piraso na agad tayo ng bingkay, mga idol. Ayos.
Oh, pare, may nakita na.
Saan? Nakita ka? Oh, basa ka.
Para to sa ano?
<laughs> Dahil nga hindi na tayo nakapag-video ng mahaba sa pangunguha ng sihi, ay eto na ang aming mga nahuli.
At pina-experience nga natin ang aking pinsan sa pangunguha ng sihi.
Sobrang natuwa nga siya sapagkat napakarami naming huli.
At bukod nga sa mga sihi ay nakabili din kami ng bagulan.
Agad nga namin itong niluto para gataan. At saktong-sakto nga ang uwi ng aking mga kamag-anak sapagkat makakatikim sila ng sariwang sihi at bagulan. Sa part ngang ito, mga idol, ay inilagay na natin ang gata sa ating niluluto.
Dito pa lang sa ating ginataang bagulan ay siguradong masosolve na sila.
Madalang kasi silang makatikim ng ganitong ulam, kaya naman siguradong miss na miss nila ito.
Nakakatikim
Nakakatikim man sila ng ganito ay hindi katulad ng ating niluluto ngayon na presko.
Manamis na miss
kasi ang lasa ng ganito, lalo na pag bagong huli.
Ang
Kalimitan nga naming luto sa bagulan ay ginataan, kaya naman ito ang iniluto natin ngayon, mga idol.
Pero
nagtira din tayo ng kalahati para naman ating ipirito.
Habang
niluluto nga natin to, mga idol, ay napansin natin na wala pa pala itong ata.
Nang
mailagay nga natin ang ata ay talaga namang nalaway tayo sa itsura nito, mga idol.
At sa
amoy at itsura pa lang niya ay talaga namang panalong panalo.
At
nang maluto na nga ito, mga idol, ay agad natin itong ipinatikim sa aking mga pinsan.
Hinatiran
nga natin sila ng pulutan para matikman nila ang ating iniluto.
At
sa kabilang mesa nga ay tuwang-tuwa naman ang aking iba pang kamag-anak dahil sa kanilang ulam.
Bukod
kasi sa ginataang bagulan ay meron din tayong ginataang katang na huli natin sa pangilaw.
At
Tiyempong-tiyempo nga ang punta nila sapagkat puro seafoods ang aming iniluto.
Dahil
nga meron na tayong ginataang bagulan at ginataang katang, ang mga sihi naman ay ating niluyahan.
Talaga namang
tuwang-tuwa sila dahil sa mga pagkain nating ihinanda para sa kanila.
At hindi
pa nga dyan natatapos ang ating iniluto sapagkat nagprito din tayo ng bagulan.
Dahil
nga dito ay siguradong mapaparami sila ng kain.
Bukod nga
pala sa aking mga kamag-anak ay meron ding nakatikim, nakatrabaho ng aking kapatid sa munisipyo.
Timing na
timing nga ang kanilang pagpunta sapagkat natikman nila ang ating mga iniluto.
Dahil nga sa
Mga Mga pagkain ito ay talaga namang sarap na sarap sila.
Sa part
ngang ito, mga idol, ay halos hindi na makatayo ang aking tita sapagkat talagang hinimay niya ang mga katang.
At sobrang
Na-miss daw talaga niya ang ganitong mga pagkain, kaya naman hindi niya talaga ito pinalampas. Habang kumakain nga sila, mga idol, ay nagsandok naman tayo ng ginataang katang para makatikim ang mga kamag-anak nating nagiinuman sa may terrace. At bukod pa nga sa ating mga kamag-anak na galing sa Maynila at galing sa bayan, ay meron pa tayong kamag-anak na galing pang Marinduque.
Nagbakasyon
nga sila dito para makabanding ang iba pa naming mga kamag-anak.
In-enjoy
nga nila ang moment sapagkat madalang itong mangyari sa isang taon.
Bye-bye, Rancho!
Kada piyesta nga lang sila umuuwi dito, kaya naman sinasamantala ito ng aming pamilya para magbanding.
At
dahil nga may sari-sarili silang mga trabaho, ay tuwing piyesta na lang sila nakakauwi.
Sinasamantala
nga nila ito sapagkat isang beses lang itong mangyari kada taon. At kayo po ba, mga idol, nagsasama-sama at nagbabanding ng inyong mga kamag-anak once in a year?
Talagang
nagsasama-sama ang ating mga mahal sa buhay sapagkat ito'y napakasarap para sa isang pamilya.
Siya
nga pala po, mga idol, salamat sa palagiang pag-support sa ating mga videos.
Dahil
po sa inyo ay lalo pa tayong ginaganahan sa paggawa ng mga vlogs.
Shout
out nga pala kay Robert Motol Federico, Jomer Han, Ryan Fabregas.
Lalong TV, Thank
you so much po, mga idol.
At
eto po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!